Ayan guys, for today's video, magmukbang po tayo ng bayabas. Ayan. O, diba? Ang dami. At dahil matigas siya, <laughs> gagamit tayo ng kutsilyo. Ayan o. Kasi baka maputol ang pustiso natin <laughs> pag ikagat natin, o. Ayan. Hinugasan ko na siya, tinanggal ko na yung mata, pero andyan pa din yung pinaka, ano niya. Kaya, hiwain natin siya. Ayan. Ganyan. Para hindi maano yung pustiso natin kasi masyadong makapal ang balat nito eh. Yung loob lang naman yung kakainin ko. Ayan guys, kain tayo. Bayabas pa more. Ang dami kasi niyan, oh. O, diba? Kaya, kain-kain din pag may time. <laughs> Yum, yum. Tanggalin ko lang yung ano diyan guys, kasi ano, masyadong makapal, ayaw ko sa balat. Yung pustiso ko andyan sa harap eh. Ang mga remembrance ng ano, oven. Ayan. Sana all may bayabas. Tanggalin natin ang ano. Dami niyan. Madaming prutas sa ref. <laughs> Lami. Lami kaayo. Tanggalin lang natin ang balat. O guys, subo. <laughs> Diba? Lami, ah, uy. Yum, yum.
Bagay ito sa akin kasi yung ngipin ko sa harap, bawal ikagat. <laughs> Ngayon, alam nyo na guys, may pustiso ako sa harap. <laughs> Ayan.